Missus, ano hong gamit yung bareta?
Ah, champion. Saka, kape, ano to? Kape. Liha. Hi!
Missus, anong nangyari sa ipin niyo, Missus?
Hmm?
Ayan, Ariel, kamo.
Nalabo man lang.
Joy.
Kasi po, eh, yung kaserola ng tsaka kaldero, eh, maitim.
Missus, takpan mo ang dede mo, nakikita, Missus
Buisit ka. <laughs>
Lima na anak mo, Missus Takpan mo yan.
Kaya mo na.
Ano ba nangyari sa manok?
Natigo.
Sabi ko, hindi pa oras para magmanok eh. Nagmanok-manok na kayo eh.
Hindi pa oras, ha?
Oh, kita mo? Kontra ka na naman.
Kailan pa oras?
Oras na. Eh, paano? Kung wala kang pambili, sawa.
Sa akin?
Kaya sa piyesta ba, sa twenty-two, papadala ka ng pera.
Mapadala ka?
Pambili ng sangkap.
Hindi. Papadala kita mga one thousand. Pwede na yan.
Huh?
Ay, may manok ka naman na, oh.
Diyos ko! Mantika!
Tsaka piyesta lang yun. Hello. Hindi naman pinagdiriwang ang piyesta para ano yun. Hindi naman special yun.
Iyon ang special. Kasi piyesta, pinaghahanda yan kahit saan ka pumunta.
Hmm.
Yung isang libo mo.
Ikaw, konti ng marip. Anong nangyari sa'yo?
<laughs>
Hindi hira ka. Papatos ka lang eh. Sa wala pang pera.
Hindi ko na pinatulan yun ah.
Sabi ko sa'yo, umungol ka kanina. Hindi ka umuungol.
<laughs> Ayoko nga.
Para ato.
Paano yung ungol mo? Ah.
<laughs>
Ah. Ay ka, ay, ah. Alang.
Hindi naman ako bugulin eh.
Paano, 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 paano? Paano?
Sipag ni Missus oh.
Ah, ah, ikaw.
Ayan, si Alan, wala, alam mo ba? Walang ginawa dito yan.
Ay, huwag kang maingay. <laughs> Hoy, nagjo-joke-joke lang. Joke-joke lang yun.
Hindi. Kumain lahat matulog lang yan ginawa niya dito.
Alam mo ba yan? Naku, nagpapalaki lang.
Ng tiyan.
<laughs> Tinan mo nga, baboy na.
<laughs> Ayan. Mar. Oh, ano sabihin mo kay Marius para sa ipin mo?
Ay, Mayos, pakabitan mo nga ako ng ipin. Padalan mo ko, ha?
Ano bang ipin?
Ay, huwag yung ipin ng kalabaw. <laughs>
Baka magpire.
Anong klaseng ipin? Baka mamaya.
Ipin ng ano, ipin ng tao, hindi yung kalabaw, ha?
Tao. <laughs>
O kaya yung sawa dyan.
So,
Punta ka sa amin sa fiesta, January two, ay twenty-two.
Ano? twenty-two ba?
ano na twenty-three?
Para siya magluto sa twenty, ay twenty-two. Bakasyon ka naman dito.
Sige po, magpapaalam na po kami. Ito po ang nangyari sa amin sa pang-araw-araw naming pamumuhay. Kaya stay tuned. Goodbye!
<laughs>